Panginoon, binigyan mo po kami ng mahalagang biyaya, walang iba kundi ang aming buhay. Lord, kung ano man po, Panginoon, ang mga na, mga nagawa namin kasalanan, Panginoon, maliit man o malaki, Panginoon, uh, sinadya man o hindi sinasadya, Lord, kami humihingi ng kapatawaran. Lord, hayaan mo nga po, Panginoon, na hiling po namin, Panginoon, na ikaw po ang manguna sa oras na ito, Panginoon, kung ano man po, Panginoon, ang gagawin namin, Panginoon, sa oras na ito. Lord, uh, maraming salamat po at i-guide mo po kaming lahat. Lord, uh, dalangin po namin, Panginoon, sa family po namin sa Pilipinas, Lord, uh, guide mo po sila, Panginoon. Lagi mo po silang babantayan. Lord, uh, dalangin ko po namin, Panginoon, na mula po yung nag-organize po nitong uh, Christmas na ito, Lord God, um, dalangin ko po na uh, ibalik mo po sa kanila yung kalakasan. Bless them, O Lord God, sa lahat ng mga prayers po nila, sa lahat ng desires ng kanilang puso, O God. Dalangin ko po, Panginoon, yung pagkakaisa, unity po ng bawat isa sa amin, O God. Hayaan mo nga po, Panginoon, na uh, hinihiling po namin, Panginoon, na guide mo po lahat ng mga gagawin namin. Lord, hanggang sa matapos ang programang ito, Panginoon, ikaw po ang manguna. Maraming salamat po, God. Tinataas po namin ang iyong pangalan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Lord Jesus Christ.
Thank you po.
Okay.